Na-experience mo na ba yung nakahiga ka na sa kama, 2:00 ng madaling araw, pero gising ka pa rin, staring at the ceiling, iniisip kung mali ba yung sinabi mo kanina? Kung mukha ka bang confident? O baka mukha kang trying hard? O kaya nasa office ka, may gusto kang sabihin sa meeting pero biglang kinabahan ka. Humigpit yung dibdib mo, parang nanliit yung boses mo. Hindi dahil wala kang alam, pero dahil natatakot ka kung anong iisipin ng iba. Nakakainis, di ba? Parang may laging gap between who you are and who you think you need to be just to feel na okay ka. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang totoong confidence, hindi siya performance? Hindi siya sa boses mo, sa damit mo, o sa dami ng quotes na pinopost mo sa Instagram. Ito yung klase ng confidence na hindi maingay, hindi nagmamayabang, pero matatag, tahimik, buo. At ang ganitong klaseng confidence, nagsisimula yan sa mindset, sa ugali, sa disiplina. Hindi ito hype, ancient practice siya. Panahon pa nina Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga timeless na aral na makakatulong sa'yo to build real, unshakable confidence. Hindi yung nawawala pag dumating ang problema, kundi yung confidence na nananatili kahit pa magulo ang paligid mo. Hindi ito tungkol sa pagiging better version mo. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa totoong ikaw na hindi natitinag ng opinyon ng iba. Simulan natin sa pinaka-basic pero madalas hindi napapansin. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng tunay na confidence? Karamihan kasi, akala nila ang confidence ay yung malakas ang boses, palaging nasa spotlight, o yung maraming followers. Pero kung nakilala mo na ang isang taong tahimik lang pero ang lakas ng presence, di ba parang ang sarap niyang kasama? Hindi dahil sa dami ng sinasabi niya, pero dahil alam niya kung sino siya. Ito ang unang lesson. Tunay na confidence ay hindi tungkol sa pagiging palaban. Ito ay tungkol sa pag-alam kung saan ka may control. Tanong, ilang beses ka nang nainis, nataranta, o nalungkot dahil sa iniisip ng ibang tao? Sa kung anong pwedeng mangyari? Sa kung tatanggapin ka ba nila? Ang problema, binubuhos natin ang energy natin sa mga bagay na hindi naman natin kontrolado. Opinyon ng iba, results, future. Pero kung iikot mo ang focus mo sa mga bagay na nasa kamay mo, tulad ng ugali mo, diskarte mo, at mindset mo, diyan ka magiging malaya.
Subukan mo. Sa tuwing ikaw ay nai-stress, pause ka muna at tanungin ang sarili mo, "May control ba ako dito?" Kung wala, bitawan mo. Kung meron, gawan mo ng paraan. Diyan mo mararamdaman ang totoong lakas. Hindi dahil wala ka ng takot, pero dahil alam mong kahit anong mangyari, kakayanin mo. At dito, papasok ang next lesson. Mamuhay ayon sa paniniwala mo. Simple lang, pero madalas di natin ginagawa. Naranasan mo na bang pumayag sa isang bagay kahit ayaw mo just to avoid conflict? O natahimik ka kahit alam mong may mali kasi takot kang ma-judge? Tapos pagkatapos, parang may kirot sa loob? Hindi dahil may nanira sa'yo, pero dahil ikaw mismo ang nag-compromise sa sarili mo. Kapag paulit-ulit kang namumuhay na taliwas sa paniniwala mo, unti-unti mong kinakalawang ang tiwala mo sa sarili. Pero kapag yung salita mo, kilos mo, at desisyon mo ay naka-align sa paniniwala mo, nagkakaroon ka ng integridad. At ang integridad, yun ang backbone ng confidence. Kahit maliit na bagay, halimbawa, sinabi mong pupunta ka sa event tapos tinamad ka. Pero pumunta ka pa rin kasi sinabi mo eh. O kaya, kahit nahihiya ka, nagsalita ka pa rin kasi alam mong tama. Yung mga ganitong moments, akala mo wala lang, pero diyan ka tumitibay. Diyan mo nabubuo yung klase ng tiwala sa sarili na hindi nababasag ng opinyon ng iba. At ito pa, kapag malinaw sa'yo kung ano ang mahalaga, hindi mo na sinasayang ang oras mo sa mga bagay na hindi naman importante. Diyan papasok ang ikatlong aral, matutong mag-focus sa mga bagay na may saysay. Sa panahon ngayon, sobrang ingay ng mundo. Social media, notifications, expectations. Lahat may opinyon, lahat gusto mong patulan. Pero kung puro ka react, puro ka sunod, puro ka compare, wala kang space para marinig ang sarili mo. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Ano ang gusto kong tahakin? Ano ang nagbibigay saysay sa buhay ko? Try mo 'to. Bago ka matulog, isulat mo sa notebook mo, "Ano ang nagawa ko ngayong araw na talagang mahalaga?" Hindi yung urgent lang ha, kundi yung may tunay na halaga. Habang ginagawa mo 'to araw-araw, makikita mo kung ano ang mga bagay na nagbibigay sa'yo ng energy at ano yung mga bagay na nagpapabigat sa'yo. Kasi totoo ito. Ang tunay na confidence, hindi binubuo sa isang malaking speech o viral moment.
Nabubuo ito sa maliliit na choices araw-araw. Yung simpleng no sa bagay na hindi aligned sa'yo. Yung pagpili mong magpahinga kahit ang mundo ay puro hostile. Yung pagkakaroon mo ng lakas ng loob magsabi ng totoo kahit nanginginig ka na sa kaba. Tahimik siya pero totoo. At itong mga simpleng prinsipyo na 'to, hindi lang sila basta quotes na ipopost mo sa story mo. Sila ang mga tools na ginamit ng mga taong dumaan sa gulo, sa betrayals, sa mahihirap na panahon, pero nanatiling buo. Hindi dahil superhuman sila, pero dahil meron silang disiplina sa pag-iisip at paninindigan sa sarili. Tandaan mo, ang tunay na confidence ay hindi kawalan ng takot. Ito ay ang kakayahang kumilos kahit may takot, dahil alam mong kaya mong harapin ang kahit ano. At ngayong napag-usapan na natin kung ano ang tunay na confidence, paano mabuhay ayon sa paniniwala mo, at paano mag-focus sa kung ano talaga ang mahalaga, tuloy natin ang lakbay na 'to. Hindi para magkunwaring matapang ka, pero para maging taong hindi na kailangang magpanggap kasi buo na siya sa loob. Minsan iniisip natin, para maging confident, kailangan mong laging alam ang sagot, laging handa, laging tama. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na mas tumitibay ka kapag marunong kang tumingin sa loob? Hindi para saktan ang sarili, kundi para linawin kung saan ka lulugar. Ito ang susunod na aral, ang kapangyarihan ng self-reflection. Sa dami ng ginagawa natin araw-araw, bihira tayong huminto. Laging may deadline, may meeting, may errands, may notifications. Pero kung hindi ka magbibigay ng kahit kaunting oras para tanungin ang sarili mo ng totoo, "Kumusta na ba talaga ako?" Unti-unti kang mawawala sa direksyon. Alam mo yung feeling na parang gulong ka na lang ng gulong pero hindi mo alam kung saan ka patungo? Kasi minsan, di naman tayo pagod sa trabaho, pagod lang tayo kasi di na natin kilala sarili natin. Kaya subukan mo, kahit 10 minutes lang kada gabi. Upuan mo yung sarili mo. Walang filter. Isulat mo sa papel o kahit isipin mo lang habang nakahiga ka, ano yung mga ginawa ko ngayong araw na proud ako? Saan ako medyo sumablay? Ano ang natutunan ko? Hindi ito para i-judge ang sarili mo, kundi para kilalanin mo ulit siya.
Dito mo rin makikita kung paano ka lumalaki. Kasi ang self-reflection ay hindi lang basta pagbalik tanaw, ito ay pag-usbong. Kapag natuto kang tanungin at pakinggan ang sarili mo, mas lumalakas ang loob mong harapin ang mundo. Kasi hindi ka na basta nagpapadala sa takot o pressure ng iba, may sariling kompas ka na. At habang natututo kang tumingin sa loob, darating din yung mga panahon na babagsak ka. Let's be real, hindi laging okay. May araw na kahit anong gawin mo, kulang pa rin. May rejection, may loss, may failure. Pero dito papasok ang isa sa pinakamahalagang lessons. Ang lakas ay hindi sa pag-iwas sa sakit, kundi sa kakayahang bumangon muli. Ito ang tinatawag nating resilience. Hindi mo maiiwasan ang dagok ng buhay. Wala sa Stoic teachings ang positive thinking lang, okay na lahat. Hindi. Ang tinuturo nila, tanggapin mo kung ano ang nandiyan, pero huwag kang manatili doon. Parang si Epictetus, naging alipin siya. Pero kahit ganun ang sitwasyon niya, natuto siyang bumangon, mag-isip, at mamuhay ng may dangal. Hindi dahil magic yon, kundi dahil disiplina, dahil mindset, dahil pinili niyang hindi maging biktima. Ang tanong, kapag nadapa ka, sino ang version mo na lalabas? Yung taong sumuko? O yung taong nagsabi, "Okay, masakit, pero hindi dito matatapos to"? Kasi every time bumabangon ka, kahit masakit, kahit mabigat, may piraso ng tiwala sa sarili mong nabubuo. At habang dumadami yan, mas lumalakas ang paniniwala mo na kaya mo kahit ano pa yan. At paano mo lalo pang pinapalakas ang sarili mo? Sa pamamagitan ng pagyakap sa pagkatuto. Ito ang susunod. Maging curious ka. Maging estudyante ng buhay. Madalas kasi, iniisip natin na kapag adult ka na, kailangan alam mo na lahat. Nakakahiya raw magtanong. Nakakahiya raw aminin na di mo alam. Pero ang totoo, ang confident na tao, hindi natatakot magtanong. Hindi siya defensive. Hindi siya nagmamarunong kasi alam niya, bawat araw ay pagkakataon para matuto. Kung hindi ka natututo, hindi ka lumalago. At kung hindi ka lumalago, nabubulok ka sa comfort zone.
And let's be honest, walang totoong confidence sa comfort zone kasi laging may takot na baka ma-expose ka. Pero kung everyday, kahit kaunti lang, pinipili mong matuto sa tao, sa libro, sa pagkakamali, unti-unti mong binubuo yung tiwala mo sa sarili mo. Kasi hindi mo na kailangang magkunwaring marunong dahil totoong marunong ka na. At habang natututo ka, may isa ka pang matututunan, ang kapangyarihan ng pagiging present. Alam mo yung feeling na parang kahit nasa harap ka ng pamilya mo o ng partner mo, pero utak mo nasa work pa rin? O kaya, kahit nagbabakasyon ka, hindi ka mapakali kasi iniisip mo yung susunod na problema. Yun yung tinatawag na mental time travel. At hindi siya relaxing, ha? Nakakaubos siya. Pero kapag natutunan mong bumalik sa ngayon, sa mismong sandali, doon ka nagkakaroon ng kapayapaan. At yung kapayapaan na yan, isa yan sa pinakamalalim na ugat ng confidence. Kapag present ka, mas aware ka sa iniisip mo, sa nararamdaman mo, sa reaksyon mo, hindi ka na basta nagpapadala. Hindi ka na react ng react. Mas intentional ka, mas buo ka. Isang simpleng practice lang. Kapag naliligo ka, damhin mo talaga yung tubig. Kapag kumakain ka, namnamin mo yung bawat kagat. Kapag may kausap ka, tingnan mo sa mata. Maliit lang yan sa tingin ng iba, pero sa totoo lang, diyan ka nagsisimulang mabuhay ng buo. At habang mas natututo kang maging present, mas nararamdaman mong hindi mo kailangan maging iba pa. Hindi mo kailangang habulin ang validation ng iba kasi buo ka na sa sarili mo. Nandito ka na. Sa bawat lesson na 'to, mula sa self-reflection, resilience, pagiging estudyante ng buhay, at ang art ng pagiging present, unti-unti mong natututunan ang confidence, hindi lang yan feeling. Isa siyang state of being. Hindi mo siya basta iniisip, isa siyang uri ng pamumuhay. Alam mo, sa dami ng ginagawa natin araw-araw, mga goals, bills, deadlines, at kung ano-anong iniisip natin para lang masabing okay tayo. Minsan, nakakalimutan natin magtanong, para saan ba lahat ng 'to? At kung hindi mo malinaw kung ano ang direksyon mo sa buhay, madaling madala sa ingay ng mundo. Madaling malito. Madaling mawalan ng tiwala sa sarili. Kaya napakahalaga na magkaroon ka ng malinaw na pananaw. Hindi naman kailangan sobrang detailed ang plano mo sa buhay, hindi 'to checklist. Pero kailangan mong linawin para sa sarili mo. Ano ba yung mga bagay na mahalaga sa akin? Ano yung hindi ko kayang isuko? Ano yung gusto kong itayo sa sarili kong buhay, kahit hindi maintindihan ng iba? Kapag malinaw ang paninindigan mo, hindi ka madaling matinag.
May offer man na mataas ang sweldo pero labag sa prinsipyo mo, hindi mo tatanggapin. May pressure man na sumama sa uso kahit hindi mo feel, hindi ka magpapauto. At dyan mo rin mas masusukat ang totoong confidence. Hindi sa kung gaano karaming tao ang humahanga sa'yo, kundi sa kakayahan mong tumayo mag-isa kung kinakailangan. Pero syempre, kahit gaano pa ka-strong ang vision mo, may araw pa rin na ang bigat, ang daming sablay, ang daming mali. Kaya yung susunod na aral ay sobrang mahalaga, ang pagbuo ng positibong pananaw sa gitna ng gulo. Hindi to yung fake positivity na tipong "just think positive," kahit obvious namang may problema. Hindi rin ito pagiging manhid. Ang tinutukoy natin dito ay yung discipline ng mindset, na kahit may nangyayaring masama, marunong kang tumingin sa kung anong pwede mong matutunan, anong pwede mong baguhin, at anong hindi mo na dapat dalhin bukas. Si Seneca nga, sabi niya, "We suffer more in imagination than in reality." Ang dami nating takot, hindi dahil totoo, kundi dahil sa kwento na ginagawa natin sa isip natin. Pero kung matututo kang tumigil, saglit, huminga, at sabihin, "Okay lang, kaya ko to. Hindi ito katapusan." Doon mo mas nakikita kung gaano ka talaga katatag. At kung may bonus ka pa sa lahat ng yan, ito na siguro yung pinakabihirang confidence skill sa lahat, ang pamumuno gamit ang kababaang loob at malasakit. Sa mundo ngayon, ang dami nating nakikitang confident daw. Ang lakas ng boses, ang galing magsalita, ang taas ng pride. Pero ang tunay na leader, tahimik, marunong makinig, hindi kailangang mang-apak para lang mapansin. Kasi ang totoo, kapag secure ka sa sarili mo, hindi mo kailangan patunayan sa lahat na ikaw ang pinakamagaling. Hindi mo kailangang laging tama, hindi mo kailangang manalo sa bawat argumento. Ang confident na tao, marunong umamin ng pagkakamali, marunong magtanong, marunong magpakumbaba, at higit sa lahat, marunong umalalay sa iba kahit hindi siya napapansin. Dahil alam niya, ang totoong lakas ay hindi sa ingay, kundi sa katahimikan ng puso na may malasakit. At kung nandito ka pa sa part ng video na to, ibig sabihin may apoy sa loob mo na naghahanap. Hindi lang para magmukhang confident sa labas, kundi para maging buo sa loob. Kaya kahit anong edad mo, kahit nasaan ka man ngayon, tandaan mo to. Ang confidence ay hindi isang bagay na ipinapanganak ka na meron.
Isa tong kakayahan na kayang buuin araw-araw sa pamamagitan ng tamang mindset, tamang disiplina at tamang paninindigan. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang magmadali. Ang kailangan lang, magsimula. Magsimula kang tanungin ang sarili mo. Magsimula kang magbasa. Magsimula kang bumangon kahit ilang beses ka nang nadapa. Magsimula kang maniwala na kahit hindi mo pa alam ang lahat, may karapatan kang maglakad sa mundong to ng taas noo. At kapag pinili mong gawin yan araw-araw, hindi instant, pero sigurado, magbabago ang tingin mo sa sarili mo at magbabago ang tingin ng mundo sa'yo. Kaya kung may natutunan ka dito, i-share mo sa comments. Anong Stoic lesson ang pinakatumama sa'yo? Gusto naming marinig ang story mo. Dahil dito sa channel na to, hindi tayo nagpapanggap. Hindi tayo nagmamagaling. Dito, sabay-sabay tayong lumalago. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng wisdom, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating usapan. At tandaan mo ito bago ka umalis. Bawat setback ay set up para sa comeback mo. Ang mga pagsubok ngayon ay panimula lang ng panibagong lakas na binubuo mo. Kaya huwag kang susuko. Keep showing up. Keep rising. Keep going. Your best days aren't behind you. They're right ahead.